Si Jhonny Jumper, isang pangalan na kasing kahulugan ng kadakilaan sa mundo ng pag-aalaga ng gamefowl, ay nag-ukit ng kanyang lugar sa kasaysayan bilang isang kilalang tao sa industriya. Nakabase sa Ripley, Mississippi, ang impluwensya ni Jumper ay umaabot ng malayo sa kanyang lokal na komunidad, na umaabot sa mga breeders at mga mahilig sa manok, sa buong Estados Unidos at higit pa. Ang kanyang kilalang PJ Gamefowl line, isang patunay ng mga taon ng maingat na seleksyon at pag-aalaga, ay nakatayo bilang isang patunay ng kanyang dedikasyon at kadalubhasaan. Ang tagumpay ni Jumper ay hindi lamang isang bagay ng swerte, ito ay ang bunga ng isang malalim na pag-unawa sa genetika, isang matalas na mata para sa kalidad, at isang matatag na pangako sa kanyang sining. Ang kanyang PJ Gamefowl ay hindi lamang mga manok na panlaban, ang mga ito ay resulta ng isang maingat na piniling linya ng lahi, na pinagsasama ang mga lakas ng ilang mga alamat na bloodline. Ang mga linya ng Kelso, Radio, at Jumper, na bawat isa ay kilala sa natatanging mga katangian, ay bumubuo sa pundasyon ng kanyang pambihirang mga manok. Ang linya ng Kelso, na kilala sa tibay at agresibong estilo ng pakikipaglaban, ay nag-aambag ng isang mahalagang elemento ng pagtitiis sa PJ Gamefowl. Ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang kakayahang makatiis ng matagal na laban, na pinapanatili ang kanilang lakas at tapang kahit na sa mga huling yugto ng isang laban. Sa kabilang banda, ang linya ng Radio ay nagdadala ng ibang hanay ng mga katangian sa mesa, na madalas na nailalarawan sa pamamagitan ng pambihirang bilis at liksi. Ito ay nag-aambag sa kakayahan ng PJ Gamefowl na makaligtas sa mga kalaban at makapaghatid ng mga nakamamatay na palo. Sa wakas, ang linya ng Jumper mismo, na binuo sa loob ng maraming henerasyon ni Jhonny Jumper, ay kumakatawan sa kulminasyon ng kanyang programa sa pag-aalaga. Ang linya na ito ay naglalaman ng mga natatanging katangian na nagpapasikat sa kanyang mga manok, isang malakas na kombinasyon ng lakas, bilis, tibay, at isang matatag na espiritu ng pakikipaglaban. Ito ay ang maingat na pagsasama ng tatlong natatanging linya na lumilikha ng mga natatanging katangian ng PJ Gamefowl. Ang reputasyon ng mga manok ni Jumper ay umaabot ng malayo sa mga anecdotal na ebidensya. Ang PJ Gamefowl ay patuloy na nagpapakita ng pambihirang pagganap sa arena ng cockfight. Ang kanilang tagumpay sa maraming mga kompetisyon at ang kanilang malawakang paggamit ng iba pang mga breeders bilang mga pundasyon ng stock ay nagsasalita ng malakas tungkol sa kanilang kalidad at genetic na superioridad. Maraming mga breeders ang naghahangad na isama ang PJ Gamefowl Bloodline sa kanilang sariling mga kawan, na umaasa na mapahusay ang kakayahan sa pakikipaglaban at pangkalahatang kalidad ng kanilang mga manok. Ang malawakang pag-aampon na ito ay nagpapakita ng makabuluhang epekto ni Jumper sa komunidad ng mga breeders ng gamefowl.
Ang epekto ni Jhonny Jumper ay umaabot ng higit pa sa simpleng tagumpay sa komersyo. Ang kanyang mga kontribusyon ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagsulong sa pag-unawa at paglalapat ng genetika ng gamefowl. Ang kanyang maingat na programa sa pag-aalaga ay nagsisilbing modelo para sa mga naghahangad na breeders, na nagpapakita ng kahalagahan ng maingat na selection, pare-parehong pag-iingat ng tala, at isang malalim na pag-unawa sa mga ninanais na katangian. Ang kanyang pamana ay hindi lamang tungkol sa panalo sa mga laban, ito ay tungkol sa pagsulong ng agham at sining ng pag-aalaga ng gamefowl. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin ang mga etikal na pagsasaalang-alang na nakapalibot sa cockfight. Habang ang kontribusyon ni Jhonny Jumper sa pag-aalaga ng gamefowl ay hindi maikakaila, ang kasanayan ng CP fight mismo ay nananatiling isang kontrobersyal na paksa. Maraming mga jurisdiction ang nagbawal sa esport dahil sa mga alalahanin tungkol sa kapakanan ng hayop. Sa makatuwid, habang tinatalakay ang mga nagawa ni Jumper, mahalagang lapitan ang paksa ng may pagiging sensitibo at kilalanin ang mga etikal na komplikasyon na kasangkot. Ang kanyang kadalubhasaan sa pag-aalaga, habang hindi maikakaila na makabuluhan, ay dapat isaalang-alang sa mas malawak na konteksto ng kapakanan ng hayop at ang mga legal na paghihigpit na nakapalibot sa cockfight. Sa conclusion, ang pamana ni Jhonny Jumper sa mundo ng pag-aalaga ng gamefowl ay hindi maikakaila. Ang kanyang PJ Gamefowl, isang produkto ng maingat na seleksyon at isang malalim na pag-unawa sa genetika, ay kumakatawan sa isang makabuluhang tagumpay. Ang malawakang paggamit ng kanyang mga bloodline ng iba pang mga breeders ay nagsisilbing patunay ng kanyang kadalubhasaan at impluwensya. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang tagumpay na ito ay dapat tingnan sa konteksto ng mga etikal na pagsasaalang-alang na nakapalibot sa cockfight. Ang kwento ni Jhonny Jumper ay isang komplikado, na nagha-highlight ng kapansin-pansing kasanayan at ang likas na mga kontrobersya ng industriya na kanyang lubos na naimpluwensyahan.